Meron pa bang mabisang gamot para sa hibas ng bata maliban sa petroleum jelly? Yes guys, meron po uh, murang gamot na mas mabisa pa kaysa petroleum jelly. So ito yung niresita sa amin guys at saka very effective guys kasi mabilis lang yung uh, paghilom ng uh, hibas ng bata pag ginamot nyo. So ito guys, ha, mabibili natin ito, uh, forty pesos plus lang guys, nasa shisha. Tapos um, mabibili po natin ito sa mga leading drugstore katulad ng Mercury, Grace. Wala po yata ito sa mga generics ano. Tapos uh, imported po ito guys. Legit po ito na imported guys. Kasi sa Mercury natin mabibili at sa uh, sa iba pang leading drugstore. So alam natin guys yung hibas ano. Uh, napakadelikado ko po pag pinabayaan po natin ito. Super, sobrang update ito. Sa pag pinabayaan po natin ito, delikado po yung buhay ng bata. Marami pang uh, pangyayaring ganito guys ano. Ito po yung uh, tinatawag natin na Calmoseptine. Okay, made in U S A po yan guys. Mabisa po yan kahit gamitin ng mga adult. Alright? So magaling po ito sa mga hibas at saka sa mga sugat. At saka ito po ay mura lang ha, forty pesos plus lang guys. Subukan nyo yun guys. Ito po yung resita sa amin at saka ito na po yung ginagamit namin palagi. So ito yung uh, impormasyon lang po ito para makatulong din po sa inyo kasi alam naman natin kung gaano kahirap, lalo-lalo na yung hibas, ano? Hindi mo mapapatulog ang bata pag meron siyang ganito.